Ang Wondepus octopus ay isang uri ng octopus na madalas makita sa blackwater diving. Ito ay kahawig ng Mimic octopus at ang kanilang pangalan ay nagmumula sa kanilang kahanga-hangang pagbabago ng kulay at anyo. Sa blackwater diving, kadalasang makikita ang mga hayop na ito na gumagala sa bukas na karagatan sa gabi habang nag-aakyat baba sa malalim na tubig. Ang kakaibang anyo at pagbabago ng kulay nito ang nagbibigay buhay sa ilalim ng dagat sa oras ng gabi. Ang karanasan ng paglubog sa madilim na karagatan at pagsaksi sa kanilang biyaya ng kagandahan ay nagbibigay ng kamangha-manghang sulyap sa buhay sa ilalim ng tubig. Ang kanilang mga galaw at pag-ikot habang lumalangoy sa gabi ay nagbibigay inspirasyon sa mga taong nagnanais tuklasin ang kababalaghan ng karagatan. Salamat kaibigan sa panonood. Maari bang makahingi ng isang like sa'yo at pakisubscribe mo na rin ang channel na to.